Hi guys! Good evening guys! Naalala niyo pa ba guys si Sais kung nasusubaybayan niyo yung mga ina-upload kong videos nung maliit pa siya? Eto na siya ngayon! Eto na yung Sais ko ngayon. Ang laki-laki na. Hello Sais! Say good, good evening! Ayan ay guys, matigas ng ulo niya guys. Lagi siyang nasa labas. Gusto niya lumalabas ng bahay. Ayan o, oh. <laughs> Ah, nakikinig. <laughs> Minsan katabi ko rin tumatulog. Ngayon, parang iniiwasan niya na ako kasi mainit. Mainit ngayon. Tingnan mo, pati yung mga hayop guys, nagkakasakit na guys. Marami ng mga hayop ngayon na namamatay dahil sa sobrang init. Okay guys, pati mga hayop nagkakasakit na. Ah, uh, pati sila hindi na makatagal sa loob ng bahay, lagi na lang nasa labas. Tapos nagkakahigpitan pa yung mga barangay na yan, ha? Minsan tuloy napapaisip yung mga, alam mo na, mga netizen na baka yung barangay mismo naglalason sa mga hayop.
eight P M sa G M A Prime.
Kasi nga, di ba, ang daming namamatay na hayop ngayon, guys. Nagsusuka. Okay? Pag uwi ng bahay, nagsusuka, tapos yun na.
Daily weeknights, eight fifty P M.
Hanggang sa na, hanggang sa bumulagta na.
Batang Pinoy,
Anong ibig sabihin nun guys pag bumulagta, naglalaway?
Mayos Voice Pumunta lamang sa G M A Network Studio six at mag-audition on these dates.
I- ibig sabihin nun nalason. Nilalason sila. Ayun. Sana nga, dahil walang konsensya yung gumawa nun, sana, sana lang.
Auditions are open for kids seven to fourteen years old.
Diyos na bahala sa kanila.
Young Voices will reign sa The Voice Only on G M A.
Dahil mahirap gumante, tsaka mahirap din magbintang, no? Guys, mahalin nyo guys ang mga alaga nyong hayop, ha? Huwag nyo silang paglulupitan kasi sila din yung nagbibigay sa atin ng ng happiness para hindi tayo nai-stress.
Isang buwang
Mga stress reliever sila guys. Stress reliever. Okay guys? Kaya mahalin nyo po sila. Ah, guys, huwag nyo silang sasaktan.
five P M. The best time ever.
Okay guys? Kasi pag nanakit kayo guys, naku guys, anong ibig sabihin nun guys? Masama ka guys.
Naka-swimsuit sa anong event? Christmas party!
Dapat sa mga ganito hayop pinamahal sila.
five forty P M.
Hmm. Huwag kayong maglalason ng hayop ha. Masama yun.
Kalilimutan na ba ang pangarap?
Ha. Baka buhay pa kayo, nasa dagat-dagatang apoy na kayo.
Ang katatag na magmamahalan sa pagtatapos ng Secret eleven thirty P M.
Ha. Sinusunog na yung kaluluwa nyo, kaya huwag kayong maglalason ng hayop.
Ang kapatid sa labas na umaasa ng pagtanggap.
Dahil ang kagantihan niyan, hindi man kayo magantihan ng hayop na pinatay nyo, nila nilason nyo, ha, Diyos ang gaganti para sa kanila.
Regal Studio presents Sunday, four fifteen P M.
Dahil ang nag, ang nag,
Ko.
Lalang sa mga hayop ay ang Diyos. Ngayon, pag ginawa niyo ng hindi maganda ang mga hayop, Diyos na.
Abot Kamay na Pangarap, thirty p m.
Diyos ng kalaban niyo. Okay? Wala man nakakita sa inyo, hindi man kayo nakita ng may-ari na nilason nyo yung hayop, pero ang Diyos, nakikita yung mga ginagawa nyo sa hayop. Okay? Dahil ang Diyos espiritu, hindi nakikita.
Ilan ang shades mo?
Okay? Kung ang tao hindi nakita yung ginawa nyo, ang Diyos nakikita ang gina- mga mali nyong ginagawa.
Sarap na kwentuhan with the King of Talk. Sa inyo ni Luis, sino ang unang nalasalabit?
So, kaya guys, kung ayaw nyong karmahin guys, wag nyong paglulupitan ng hayop, ha?
Fast Talk with Boy Abunda. Congratulations to the ten winners of one thousand pesos in Kapuso Lucky Numbers of the Day Season three, Week two.
Yun o, binabanggit natin Jing, oh.
Go to G M A network dot com slash lucky numbers for details on claiming your
Mga nananalo. O, yung nakaraan niyang linggo.
Lalo, lalo.
prize. Sa public affairs, yung kredibilidad, walang kapalit yun.
Ayan, inaantok na siya guys.
Mananatili tayong kasangga laban sa mga fake news.
<laughs> Inaantok na si Sais.
Sa tagal ko na sa Unang Hirit, marami na rin kami ng bagong buhay.
Sais, magpakita ka kaya, Sais. Para makita ka nila, oh, di ba?
Public affairs, yung puso ng kapuso.
Oh, gusto niya ganito, oh.
Namiss kita. Ikaw pa rin ang hinahanap-hanap ko.
Hindi ko na siya nagaganyan eh, oh. Parang lumalayo na siya sa akin eh.
Alam ko, you are still the one.
Tignan mo ngayon, hinipo-hipo ko siya.
Buti na lang nasa Georgia na. Ang Facial Creamer para sa kape mo.
Oo, oh, oh, no, ang ganda-ganda. Sige.
Talagang
Goodbye na, Sais. Goodbye to the followers. Goodbye na, Sais, sa mga nag-subscribe sa atin.
Wais sa paraan, New Surf.
Sais, sabi ni Sais, bye-bye.
Bad, bango agad, puti agad.
Sabi ni Sais, bye-bye po. Dito sa camera, Sais.
Pero may lasting
Pakita ka naman sa isa camera.
active infusion.
Po. Bye-bye na po. Bye-bye. Bye-bye na po, sabi ng Sais namin. Ayan, ang sweet-sweet niya. Gusto niya nang matulog.
Akala nila madali maging sales lady.
Bye-bye.
Stress kaya?
Subscribe uh, my channel, Janeth Vlogs. Subscribe, guys.